Sa kasaysayan ng Pilipinas, may mga kwentong nag-iiwan ng hindi malilimutang marka sa puso at isipan ng bawat Pilipino. Isa na rito ang kwento ni Maggie Dela Riva, isang magandang aktres noong nineteen sixties na ang buhay ay nagkaroon ng isang matinding trahedya, isang pangyayaring yumanig sa buong bansa at nagbigay daan sa isa sa mga pinakakontrobersyal na kaso ng hustisya sa ating kasaysayan. Sa kwentong ito, ating babalikan ang kanyang buhay mula sa kanyang pag-angat sa mundo ng pelikula hanggang sa madilim na kabanata ng kanyang pinagdaanan at sa huli, ang kanyang tagumpay bilang isang babaeng lumaban para sa katarungan. Si Magdalena Maggie Dela Riva ay ipinanganak noong nineteen forty-two sa Maynila. Siya ay may lahing German-Swiss mula sa kanyang ama na si Juan de la Riva at Spanish mestiza naman mula sa kanyang ina na si Pilar Torrente. Bata pa lamang siya ay mahilig na siya sa pagsayaw at pag-arte. Natutunan niya ang ballet at naging bahagi ng Pamana Ballet Company bilang prima ballerina. Hindi nagtagal, napansin siya sa industriya ng pelikula at telebisyon. Noong nineteen sixties, isa siya sa mga kinikilalang artista sa bansa. Naging tanyag siya sa mga pelikulang gaya ng Estambay noong nineteen sixty-three at Alamid, ang Alamat noong nineteen ninety-eight. Maliban sa pelikula, nagkaroon din siya ng sariling T V show na may pamagat na Maggie at naging leading lady ng dating pangulo at aktor na si Joseph Estrada sa ilang pelikula. Sa likod ng mga kamera, si Maggie ay isang masayahing tao. Hindi niya inalantana ang pagod sa taping at shooting dahil mahal niya ang kanyang trabaho. Naging inspirasyon siya ng maraming kabataan na nangangarap ding maging artista noon. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan, may mga taong may masamang balak sa kanya. Isang trahedya na babago sa kanyang buhay, magpakailanman. Noong June twenty-six, nineteen sixty-seven, naganap ang isang trahedyang gumimbal sa buong bansa. Si Maggie Dela Riva ay dinukot at ginahasa ng apat na kalalakihan mula sa mayayamang pamilya. Sila ay tinukoy na sina Jaime Jose, Basilio Pineda Junior, Edgardo Aquino at Rogelio Canal. Dinala siya ng mga sospek sa isang motel kung saan siya pinahirapan at ginahasa. Sa kabila ng takot, hindi siya nawala ng lakas ng loob. Matapos ang pangyayari, agad siyang humingi ng tulong sa mga otoridad. At dahil kilala ang mga salarin at may koneksyon sa mga makapangyarihang tao, may mga nagtangkang patahimikin si Maggie. Subalit, hindi siya sumuko. Lumantad siya sa publiko upang ipaglaban ang kanyang karapatan at hustisya. Sa kabila ng matinding trauma, hindi pinili ni Maggie na manahimik. Lumantad siya sa telebisyon at matapang na isinapubliko ang kanyang sinapit. Ang kanyang tapang ay umani ng suporta mula sa maraming Pilipino, lalo na sa mga kababaihan. Sinimulan ang investigasyon sa kaso at kinasuhan ang apat na salarin. Sa kabila ng kanilang pagtatangka na makaligtas sa batas, hindi nagpatinag si Maggie. At matapos ang mahabang paglilitis, napatunayang nagkasala sina Jaime Jose, Basilio Pineda Junior, Edgardo Aquino at Rogelio Canal. Hinatulan sila ng kamatayan sa pamamagitan ng Silya Elektrika noong nineteen seventy-two, ang unang pagkakataon na isinagawa ito sa Pilipinas para sa kasong panggagahasa. Matapos ang lahat ng ito, si Maggie Dela Riva ay patuloy na namuhay ng may dignidad. Sa kabila ng kanyang mapait na karanasan, ginamit niya ito bilang inspirasyon upang magbigay lakas sa ibang mga biktima ng pang-aabuso. Lumayo man siya sa showbiz, hindi siya nawala sa alaala ng publiko bilang isang matapang na babae na lumaban para sa hustisya. Hanggang ngayon, ang kanyang kwento ay nananatiling isang paalala na ang boses ng biktima ay kailangang pakinggan at ang hustisya ay dapat manaig. Ang buhay ni Maggie Dela Riva ay isang halimbawa ng tapang, determinasyon at paninindigan. Hindi niya hinayaang sirain ng trahedya ang kanyang buhay. Bagkus ay ginamit niya ito upang maging inspirasyon sa iba. Ang kanyang kwento ay mananatiling buhay sa kasaysayan ng Pilipinas. Isang paalala na walang sino man, gaano man kayaman o makapangyarihan, ang dapat makaligtas sa kamay ng batas.